Napakaraming damo rito. Marami nagtatanong, Kuya Kim, bakit ba kulay green ang damo?
Maraming salamat sa tanong, Kuya Kim. Kulay green or berde ang mga grass or mga dahon in general. Ito ay dahil may presence ito ng chemical compound na tinatawag na chlorophyll. Dahil sa chlorophyll na green pigment na ito, mga kasembreros, ay nakakagawa ng sariling pagkain nila ang mga halaman sa process na tinatawag na photosynthesis. Sa process ng photosynthesis, mga kasembreros, ay nakakonvert ang light energy mula sa araw into chemical energy, mga kasembreros. Kagaya nito mga green na dahon ng oregano, mga kasembreros, na may scientific name na Origanum vulgare. Ang lagundi may scientific name na Vitex negundo. Ang berdeng dahon na matanglad na may scientific name na Cymbopogon citratus. Itong mga luya na may scientific name na Zingiber officinale. Mga dahon ng sibuyas na may scientific name na Allium cepa. Kasama itong mga berdeng dahon ng alugbati na may scientific name na Basilia alba at lahat ng kabilang sa Kingdom Plantae kahit na yung mga lumot or algae, mga kasembreros, ay may presence ng chlorophyll. Mas maraming damo, mas maraming dahon sa paligid ay mas maraming oxygen tayo na nagagamit or nalalanghap, mga kasembreros, dahil sa photosynthesis din po ay kailangan ng carbon dioxide naman mula sa atin, no? So that's what we call uh, photosynthesis cycle. So um, we, we exhale carbon dioxide, tapos nilalanghap ng mga damo, ng mga leaves, mga kasembreros, ng mga dahon in, in general. Tapos ang ini-exhale naman nila pabalik sa atin at saka nire-release, mga kasembreros, ay yung oxygen na kailangan-kailangan vital at essential sa ating mga human beings. Mula rito sa Davao del Norte, yan ang konting kalamang dapat Muli po, ito po yung hamak na lingkod ko sa Brother Dennis, nagsabing ang buhay ay mas lalo nagiging masaya, mas lalo nagiging puno ng faith, hope, and love pag si Lord Jesus Christ na ating Panginoon, tagapagligtas at pag-asa.
Alam mo.
Muli po, maraming salamat sa mga sumasama sa journey ng learning, ng wisdom, ng knowledge. See you sa next episode. Paalam po. Bye-bye!